Naging matagumpay ang pagdiriwang ng Araw ng Kagitingan kung saan ang pagdiriwang na ito ay pinangunahan ng Pangulong Aquino sa Mountain Samat sa lalawigan ng Bataan kahapon. Ang detalye hatid ni Josie Martinez.
Ipinagdiwang ang ika-73 anibersaryo ng Araw ng Kagitingan dito sa Mount Samat Shrine, Pilar, Bataan, na may temang "Ipunla ang Kagitingan sa Kabataan, Ihanda ang Veterano ng Kinabukasan." Dinaluhan ito ng mga cabinet members, congressmen, diplomatic corps, officials ng AFP, PNP, Philippine Army, NHCP, LGUs, veterans, teachers, students, delegates from Japan at iba pang mga invited guests. Sinimula ng unang parte ng programa sa isang invocation at mensahe ni Honorable Albert S. Garcia, Governor ng Bataan, ceremonial bell tolling at awardings ng mga winners ng oratorical painting at essay writing contest. Sa pagdating ng ating mahal na Presidente, His Excellency Benigno S. Aquino III, ay ginawaran siya ng full military with 21 gun salute ng Philippine Army. Isinagawa ng Arrivals of Honors ang wreath-laying ceremony na pinangunahan ng Ambassador ng Japan, His Excellency Kazuhide Ishikawa, United States Ambassador to the Philippines, His Excellency Philip S. Goldberg at ang Pangulo ng Pilipinas. Sinundan na ng entry of colors ng Philippine Army at ng welcome remarks ng Gobernador ng Bataan. Nagbigay ng mensahe ang Ambassador ng Japan na si Kazuhide Ishikawa, United States Ambassador to the Philippines, Philip S. Goldberg. Pinakilala ni Honorable Voltaire Gazmin, Secretary of National Defense, ang pangunahing pandangal na si Presidente His Excellency Benigno S. Aquino III. Matagumpay na natapos ang selebrasyon ng Araw ng Kagitingan. Mula dito sa Bataan kasama ang buong team, Josie Martinez, Eagle News.